May sigurado ako sa ginagawa mo.
Bakit ba?
Ang ganda-ganda mo kasi ngayon. Ay, kailan ka mag-start mag... <laughs>
Ngayon lang din.
Ready ka na ba mamaya?
Yeah!
Saan tayo pupunta later? It's gonna be a lot of fun talaga.
Sa QBB.
QBB, saan yun?
Diyan lang.
Eh, di dyan lang. <laughs>
Ano na po? Mahangin po ba sa labas? Paki-confirm nga po. Salamat po. Pakilagay na lang po. Paki-confirm po ah.
Ang ganda. Lamig. Malamig, right? Ay, kaginaw eh. Lamig. Lamig.
Alam mo yun, nag-vlog siya.
Hindi ako nag-reels lang to, lamig.
Ang lamig dito sa Australia.
If it's raining in Manila dito, hindi na malamig.
Yes! Lasing. Agad.
May tanong daw si Raisa.
What's the question? This is SYDNEY, Australia. Hey, how are you?
Good.
Oh, nakakatawa naman ko gano'n. Nakakatawa naman ko gano'n.
Harap ka rito.
Ayaw niya!
Natatawa yung babae sa loob.
Wait. Wait.
Hi,
Morning guys! It's our day 4 here sa Sydney. At ito po, walking-walking lang ako around Pitt Street. Soloist at ayan ha, ang dami ko nang nabibili dito pero for sure magagamit ko naman yan. At ito, sobrang sarap maglakad dito kasi kahit mainit yung araw, malamig yung hangin. So perfect yung weather today dahil spring dito. At ito, walking lang dito as a turista. Thanks Google Maps. And guys, see you tomorrow mga Dabarkads sa Fairfield Showground. Dahil mag-show tayo dyan at kasama ang buong Dabarkads. So, see you tomorrow!
Nahanap ba nila yung mahaba na ina-announce nila sa lounge? 2 days na ako dito. Hindi pa nakakaalis ng Manila.
Kaway-kaway.
Alam, hindi ko alam.
What's your message?
Hang on, eh.
Oo, alam, no?
Ano pong size niyo?
Hi, classmate.
Sabay pa.
Ang ganda niyo po pala sa business class.
Hindi na masyado ngayon kasi syempre madilim na. Gabi na kasi. Iba yung ganda ko kasi pag umaga na medyo glowing pa.
Akala ko nga ikaw yun. Hindi kayo naka-uniform.
Mga pinipinig ng at Ginoo, sa ilang sandali po lamang tayo ay lalapag sa paliparan ng Sydney, Australia.
Hindi ba, baby? Pwede ba dito?
Hi!
Hello?
We love you.
Party yan sa
Candy Cutie!
Good night! Diyan oh, sa Money Exchange.
Morning po!
Susuotin ko na nga parehas para wala akong bitbit.
Dito, pag sumakay ka rito, makikita mo nagtitinda yan. Kapag dito sa niyan, kapag makikita mo, may mga lalaki na dito. Wait, may mga yung makikita mo na.
Mall. What?
No vacancy.
Please.
It's full.
Say hi to Resume!
Hi, Resume!